Naranasan mo na ba ang ganitong sakit? Gumaling yung ubo ko dati. Yung ubo ko hindi humihinto eh. Mm -hmm. Ngayon, ano. Na mag-cleansing. Ay, napakalaking ginawa sa katawan. Ta gumaling yung... Ano nga ba ang mga solusyon sa nakakainis na ubo? Ang pag-ubo kasi ay pangkaraniwang kondisyon na madalas nangyayari araw-araw. Salungat ito sa popular na kaalaman. Ang ubo ay hindi sakit. Ito ay reaksyon ng katawan kapag may mga bagay na nakabara sa daluyan ng hangin. Ang puwersa kasi ng hangin na galing sa pagbahing, ang siyang naglalabas ng mga bara tulad ng plema, sipon at ligaw na pagkain. Maraming uri ng ubo ang maaring mangyari sa tao. May mga hindi mapanganib at merong nagsisilbing senyales o sentomas ng malubhang karamdaman. Para sa kaunawaan ng lahat, ang ubo ay maaring dulot ng virus o bakterya. Kung ito ay dulot ng virus o iyong pagkahawa, maaari itong mawala ng kusa sa loob ng isang araw o isang linggo. Subalit may mga uri rin ng ubo na malubha, gaya ng ubong tumatagal o chronic cough na maaring dulot ng tuberculosis o TB. Hindi rin basta-bastang nawawala ang chronic obstructive pulmonary disease o COPD o ubong sanhi ng hika o asthma. Mayroon din namang ubo na dulot ng paninigarilyo, trangkaso o allergy. Nare-recommenda ng Doc Alternativo ang Fulvic Mineral. Isa itong award-winning formula ng Doc Alternativo at ito po ay napakaganda para sa may ubo at ang pagsunod rin ng 7 Days Cleansing Program. Pakinggan natin si Ma'am Brihida Cadlas na siya ay palaging inuubo ngunit ngayon ay gumaling dahil sa pagsunod sa 7 Days Cleansing Program ng Doc Alternativo nag-member dito sa Dr. Alternativo at nag-cleansing po ako. Eh, noon po kasi ang dami kong nararamdaman sa katawan ko. Nataon po na nagpunta kami dito, meron pong seminar. Eh, umatend po kami. Nakita ko po lahat ng parang kaganda ka ako nung mga pinakaliwanag. Ngayon, nagpakonsulta po kami sa doktor na andito. May doktor po kasi yung dumating, guest speaker. Ayun po, nagtry po kami na mag -cleansing. Ay, napakalaking ginawa sa katawan. Tos, gumaling yung ubo ko. Dati, yung ubo ko hindi humihinto eh. Ngayon, mm -hmm. ano. Tos, gumaling siya. Tos, din tinuro nung doktor yung mga Apo. dapat kong gawin At yung yung dugo ko noon di regular. Opo. Nag-okay na lahat ng trabaho ngayon nagagawa ako dati wow. hindi ako nakakagawa sa bahay. I ngayon lahat para hindi ako marunong mapagod ngayon ni. Eh. Wow. Kaya napakalaking benepisyo ang ibinibigay ng mga produkto ng doktor Alternative. 'Yun pong mga ka, uh, senior ko gustong matikman ang guminhawa katawan, makagawa ng, ng regular sa bahay, ay nako, kinukumbinsi ko po kayo na magpamember member na po kayo sa Dr. Alternativo at yung kung gagasto sa inyo, po ron ang benepisyong ginibigay sa inyo. Sa natin, ahaba pa yung buhay natin. Parang magiging piling bata. <laughs> <laughs> Yun lang po at maraming salamat do uh, Ako po ay, muli, si Brita Canlas ng Betes, Aliaga, Anabeytia. Uh, 69 years na po ako. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa paksa o kung may problema sa kalusugan, maari po kayong mag-text sa numerong 0946-967-3211 at kami mismo ang tatawag sa inyo ka alternatibo. Huwag kalimutan mag-subscribe at click the notification bell para updated ka sa mga latest uploads namin. Ito si Daisy Aranyas para sa balitang pangkalusugan.